Pinakbet. Amo ning i-share ta subong nga lutuon, mga idol. Lantawan nyo lang, ah. Okay, amo ning iya mga kumpletos nga rekados. Unahon ta ning kamatis. Humuson ta ni, mga idol, para amo ning isa ka sekreto niya. Okay, amo na ni siya. Ginbutangan ta man sang luya, mga idol. Tapos, ang karne, slice ta na nga daan. Butang ta ng kalabasa. Tapos, kamote. Tapos, ang ampalaya. Tapos, okra. Ang talong nga mga bilog. Tapos, ang sili, amo ni ulihi nga ara sa babaw. Tapos, butang ta sang bagoong. Butang ta sang ininit, kag ibutang ta ang sabaw niya. Okay, lutuon ta na, mga idol. Dali-dali lang na magluto, mga idol, ha. Lantawan nyo lang, ha. Okay, lapit na maluto. Gin-mix ko ni siya sa amo ni nga paagi, oh. Wala na ko nagamit sa mga luwag, mga idol, ah, para ma-extra-extra man ta ginagmay. Okay, mga idol, luto na. Tilawan ta na. It's time to eat. Kaon ta, mga idol. Hamot-hamot ba? Wow! Yummy! Good morning!